Tignan niyo ito!
Ano iyon?
Halina't dalhin natin kay Cassiopeia.
Tayo na! Mata! Nasaan ka?
Umalis ata si Bathalumang Cassiopeia.
Batid ko kung bakit kayo nandito. Ang iyong hawak na libro ay hindi lamang basta libro. Ito'y tinatawag na libro ng wika. Ginawa ito ni Bathaluman Halliday.
Paano ito buksan? Hindi namin ito mabuksan.
May mahika ang libro na yan. Upang mabuksan, kailangan ng apat na brilyante.
Ilalapag ko ang libro ng wika dito upang sabay-sabay natin itong buksan.
Ang nilalaman ng libro na yan ay pitong tungkulin ng wika na mahalaga sa ating pang-araw-araw na komunikasyon. Ang una ay interaksyonal. Ginagamit ang wika upang makipag-ugnayan sa iba at bumuo ng relasyon.
Kamusta ka, Wantok? Kamusta ang iyong buhay?
Mabuti naman, Sang'gre Adamus. Salamat sa pagtatanong mo, ikaw, kamusta ka?
Mabuti rin, Wantok. Halina't samahan mo ko papuntang Adamya.
Sige, Sang'gre Adamus, tara na.
Ang pangalawa, instrumental. Ginagamit ang wika upang matugunan ang mga pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, at iba pa.
Nasaan kaya si Adamus? Kailangan ko makita si Adamus. Brilyante ng apoy, inuutosan kitang dalhin mo ako ngayon kay Adamus. Adamus, kailangan kita. Kailangan ko ng tubig para sa mga halaman sa labas ng Lireo at ito'y mga natutuyo na. At ang tanging balon na pinagkukuhanan ng pang-araw-araw ng mga engkantadyo ay tuyo na. Halika't sumama ka sa akin at ipapakita ko sa iyo.
Totoo nga ang iyong sinabi, Flamarra. Brilyante ng tubig. Inuutosan kita bigyan ng sapat na tubig ang halaman at balon na ito upang magamit ito ng mga engkantado.
Maraming salamat, Adamos. Marami kang matutulungan.
Pangatlo, ginagamit ang wika upang makontrol ang mga kilos at gawain ng iba.
Saan ka pupunta, Tera?
Pupunta ako sa Minaabe.
Huwag ka nang tumuloy sa Mini-Ave, Tera. Masyadong delikado.
Oo, hindi na.
Salamat, Tera. Kung gayon, samahan mo na lang akong pumunta sa Lireo.
Pang-apat, personal. Ginagamit ang wika upang ipahayag ang mga damdamin, kaisipan at karanasan ng isang tao.
Nararamdaman ko ang simoy ng hangin ngayong araw. Para bang pinaparamdam ng hangin na walang mangyayari ngayong araw.
Tara na ba, Dea? Tara sa Damya at maglakad tayo roon.
Ang panglima, imahinatibo. Ginagamit ang wika upang ipakita ang imahinasyon at malikhaing pag-iisip.
Balang araw, ako ay magiging isang mahusay na sangre. Ako ang magtuturo sa mga engkantado paano lumaban sa mga masasamang engkantado.
Talagang maganda ang iyong pangarap, Tera. Naniniwala akong kaya mo iyan.
Ang pang-anim, heuristic. Ginagamit ang wika upang matuto at makuha ang kaalaman.
Ano pa ang kayang gawin ng ating mga brilyante?
Marami tayong pwedeng gawin gamit ang ating mga kapangyarihan.
Tama! Madaming katangian ang ating mga brilyante.
Tignan niyo ako.
Kita nyo, isa ito sa kapangyarihan ng aking brilyante.
Kamangha-mangha!
At ang panghuli, representatibo. Ginagamit ang wika upang ipahayag ang kaalaman at impormasyon. Ang mundo ng Encantadia ay binubuo ng apat na kaharian na puno ng mga engkanto at mga mahika. Ito'y mayaman sa kultura at kasanayan.
Totoo nga ba, Talumang Cassiopeia? Ang Encantadia ay isa kamangha-mangha na lugar.
Mahusay mga sangre, natuto kayo sa mga tungkulin ng wika na importante sa ating pang-araw-araw na komunikasyon. Ang wika ay hindi lamang isang paraan ng komunikasyon, kundi isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay sa atin ng kakayahang makipag-ugnayan, matuto at lumikha.